Hi, hello, kumusta ka? Guys, ang share ko sa inyo yan guys, itong ating uh, pangnegosyo nga dice hopya, no? Ayan guys, panoorin natin ang video na yan. Bakit nga ba maraming gumagawa nito at marami nang nagkakaroon ng negosyo nitong ating uh, hopyang munggo dice, okay? Dahil dito guys, napakagandang uh, pangnegosyo. Ayan, wala nang resting-resting yan. Tuloy-tuloy na yan ang ating trabaho dyan. Unlike doon sa double dough natin gagawin na talaga namang medyo matagal. Pero dito, matagal lang dito paggawa ng palaman at uh, siguraduhin lang natin ang palaman na yan, masunod natin ang tamang procedure. Bakit nga ba ito umabot ng uh, million views? Dahil marami talaga nagsusubaybay dito guys sa ating uh, dice hopya. Itong dice hopya natin talaga, complete ang ating recipe ha, may nakasulat tayo dyan, sundan nyo lang mabuti. Dahil ito napakadaling ibenta. Kumbaga, uh, magtinda lang tayo sa kanto-kanto or saan mang inyong uh, bayan dyan na may, sabihin na natin, araw ng palengke sa inyong lugar. O, dyan magtinda kayo dyan. Ang kagandahan lang nito, lutuan ng hamburger lamang na kahit maliit, pwedeng-pwede na nating itinda to sa labas. Kawali lang at saka kalan, pwedeng-pwede na tayong magtinda nito guys ang ating dice hopya. Napakadali lang. O, tingnan nyo naman, o, ganun lang, kumuha lang tayo ng isang, uh, kumuha lang tayo ng uh, kahoy na apat na piraso or dalawang pirasong kahoy, pwede na tayong uh, gumawa niyan sa pagluto na natin gamitin. Okay? Kaya napakasimple lang po naman ang ating timpla dyan. Dire-diretso na yan. At saka, ang kagandahan lang niyan, kumpleto ang ating recipe niyan. At saka subok na. Legit ang ating recipe guys. At marami nang nagkaroon ng hanap buhay sa ating dice hopya. Kayo, kung gusto nyo ng ganitong uh, negosyo, kung hilig nyo talagang magluto-luto, abay, grab nyo na ito, itong uh, recipe ito dahil napakaganda nito. Basta sundin nyo lang pag nag-syrup kayo or nagluto kayo ng palaman, isirup ang asukal. Ayan, sundan nyo lang. At ang durog na munggo, ilalagay na natin dyan para mas matibay at hindi kaagad masisira. Okay? Yan, napakadali lang naman. Red munggo, yellow munggo, or green munggo, pwedeng pwede dyan sa ating uh, hopya dice na yan. Mahalaga lang lulutuin natin. At ito'y pangkawali lang po ha. Pangit ito pag niluto sa oven, matigas ang kanyang balat. Unlike sa kawali na direkta or sa lutuan ng hamburger ninyo lutuin yan. Napakaganda. Putulin lang natin yan ng pare-pareho kung ilan ang palaman ng putol, ganun din ang ating pabalat. Okay, naibinta po natin. Bahala kayo kung magkano binta nyo dyan. Basta costing lahat ng ingredients bago ninyo ibenta para makaroon ko kayo ng idea.